Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back sa ating munting channel, mga master. Balik fishing tayo. Dito lang tayo sa mga city area. Gumawa ako ng isang ano, gumawa ako ng sabiki. Tapos tinry ko dito sa spot na ito. Yan, dito sa spot na ito. Dito tayo sa may ano, area ng ano, Corniche. Nagtry ako ng sabiki. Tumirada na naman yung isang, phew, nakadali tayo ng isang ano, ayun oh. Ano tawag dito? Trevally. So, itong nadali natin, mga master, oh, sa sabiki. <laughs> Tapos ito yung rattler natin. Nagagawa ko lang yan kahapon. So, tinry ko dito, okay naman. So, dito muna tayo magstay, inshallah.